Mga guys, so bisitahin naman natin si Boy Kaskas. So habang nandito siya, so shoutout ka kay Boy Kaskas, no. So samahan ako muli sa mga subscriber natin. So dito kung hindi pa kayo napag-abel ng mga relo ni Boy Kaskas, dito si Boy Kaskas, samahan niyo ako para lahat na doon sa mga about ng mga relo, no. So samahan dito lang sa mga latagan sa Buraotan, Carmen Planas. So let's go. Ayan si dito, good morning sa mga about na shoutout po. Ah, uh, good morning Boy Kaskas, Boss Eric. Yan si Boy Kaskas. Good morning si Boss Eric.
Morning, morning, Tony.
Yan dito. Ito mga about na dito na.
Tony Vlog T V, maraming maraming salamat po. At kay Elmo Baloso.
Yan to, 'di ba parang ano siya, no?
Kasama si Dodo.
Yung ibang look ni Boy Kaskas rito, no? Sa mga about na mga latik ni Boy Kaskas. Yan, ganang ganang mga look, no?
Hindi nakasama yung best friend mo.
No, di kasama si Dodo.
Ay, hindi kasama.
Nagdistancing na sila eh. Nagdis.
Break na daw silang dalawa. Ah, break na.
Ayan. Ayan.
Yan po si Mang Boy.
Oh, ayan, shoutout kay ni Boy Kaskas dito sa mga about na relo. Anong mga bago natin mga ano dito, Boss Eric? Ah, uh, eh, pwede natin pagmamalaki kay mga relo ni Boss Kaskas.
Ito, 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 ito.
Ayan, yan, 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 yan. Yan pinagma.
Gabi-gabi masakit.
Yan.
Para akong itatakbo sa ospital.
Yan mga about na mga relo ni Boy Kaskas na dito sa mga about na mga relo, no?
Kasama na ako ni Queen kahapon. Sabi ko, Queen, hindi ko kaya, baka may takbo sa ospital. Ikaw na lang.
Ayan.
Inutusan kasi ng kuya niya. Tapos magbabayad sana kami kay ganito.
So magkano naman yan, Boss Eric? Ah, uh, ano ba yan? Ano?
Babanggitin ko na.
Ah, uh, ah, super clone.
Kasi super clone to. Sige na, banggitin ko na.
Ayan. Super clone at twelve thousand daw, super clone.
twelve thousand.
Yan mga super clone.
Ayan, binanggit ko na.
Yan mga about ng mga super clone ng ni Boy Kaskas, mga twelve thousand, no? So mayroon naman tayo rin ng mga ori po dito mga guys, sa mga Rolex. Ang Rolex po natin sa mga ganitong dial po mga guys.
one five.
Itong Rolex natin, Boss Eric, magkano itong presyo naman na to?
Dito nga si Rose hinihingi sa akin.
Straight ano to?
three five. three five. Ito, tatlo libo.
three thousand five hundred. Mga ganitong tatlong piraso. Yan. Yan. So mayroon naman tayong Rolex na uh, gold na ano.
Tapos,
Mayroon tayong Seiko X.
tawaran mo lang. Baka kaya.
Ah, sige, tawad lang, tawad. Seiko X natin magkano to?
four eight.
four thousand five hundred pa mga guys. So Cartier natin magkano?
two eight.
two thousand eight hundred. So itong malabo na. Seiko five.
four eight.
four thousand four hundred. Ah, five hundred mga sa mga ganito. Yan.
Hirap may sakit, Rick, no?
four thousand mga four hundred po mga guys. So mayroon naman tayo rito nga, no?
three five.
three thousand five hundred ito.
Saka yung pagpili yung kilos ko.
Four eight.
four thousand eight hundred. Ito.
Yan.
Maniksi, maniksi, maniksi ka kasi.
Hanggang dito yan.
Ito pares to.
Ah, hindi. Hanggang dito yan. Oh.
Ah, four thousand, ano ito?
four thousand eight hundred.
Pagong ba to?
Ah, Prospect Paddy.
Prosec Paris. So, yan, four thousand eight hundred. So, hanggang dito. Na kulay asul ito. So, mayroon naman tayo mga Invicta. Ah, Rolex din ng malaki. Ah, Rolex pala to. Ang Rolex natin parehas pa rin sila. Itong Rolex na parang Invicta.
five five.
five five pala to.
four five.
four five. Yan. Ito, no? Yan, mayroon naman ng ano. Yung mayroon naman tayo rito, mga ganito. Anong, ano, W R ba to? Ano ba to?
three five ah.
three thousand five hundred. Mga ganun ori, mga relo ni, ano, ha? three five. Mga ganito.
Tapos ito tanggal.
Yan.
Hindi maayos na
Ganda. Ito mga ganito, boss Eric. Magkano to? Ah, morning.
Lang! Salamin daw! Pagkagawa, salamin! Pagkagawa!
So, mga di, dito mga guys, dito pa tayo, no? Yan to. Diretso natin.
four five.
four thousand five hundred.
three five.
Dito na tayo.
three five. three five.
three five yan.
three five. three five. three five. three five.
Na, boss!
three five.
Kung sakasakali, boss!
three five. three five. two eight.
two eight, three five, three five, two eight. Sa mga ito pambabae naman natin, boss. Ito man.
Tatlo libo, tatlo libo, tatlo libo, one eight, one eight, one eight, one eight, tatlo libo, two eight, three five, three five, dalawa libo, two eight, dalawa libo, three five, dalawa libo,
two eight. Dalawang libo, right? So mga guys, mga abot mga nakalatag doon, no? Sa mga bilisan lang natin, mga update about yan, yan, puzzle natin, magkano naman?
two five, three five, three five, two five, three eight, two five.
three five, two five, three.
Huwag na yan.
Wag na yan. O, yan. So, yan dito mga guys, mga yung nakalatag niya, no? Yan, hindi tayo na ano, sa mga ah uh, rambulin natin to. So, hindi lang mga relo ni Boy Kaskas natin pwede na update dito sa Shuffle tayo, no, sa mga at least na alam nyo kung ano pong mga ano, mga presyuhan po dito sa mga latagan ng mga sa, mga relo dito.
Tumawag si Queenie. Sabi ni tatay na fifty-seven thousand benta niyo ngayon.
So, doon doon nagaway tayo doon nila Boss Anton. Mayroon din kay Boss Anton doon. Yan mga boss, mga latag ni Boss Anton. So, dito naman kay relo po ni Boss Orig naman, no.
Ay ko, yan, sabi ko, fifty-seven ang palitan.
Yan. Update naman tayo sa about ng relo ni Boss Orig dito. Shout out. Good morning, Boss Orig.
Ay, shout
Yan, shout out. Shout out mo na.
uh, shoutout po sa mga kapatid M G C I po.
Oh, oh, yun.
Mabuhay po tayo.
Good morning dito mga so update. So banggitin natin lahat ni Boss Orig. Halos sa Apple na po tayo sa mga video natin natin ngayon, no? Sa about ng mga relo natin.
Ah, bigyan na natin sa two five ha.
Say go. Alright.
Bigyan natin ng dalawang libo.
Dalawang libo na lang yan.
Ah, ito.
Anong relo yan, boss?
Ah, Bulgari.
Bulgari. Ayun, Bulgari.
Ito, ah, Omega.
So, dalawang libo na lang. Omega.
two five, may bawas pa yan.
two five, may bawas pa. Ayan, sa mga about.
Ah, ito, yung ano natin, three five, three five.
Ayan, magkano naman? three five. Ah, Omega.
Ah, ito, four five.
four thousand five hundred. Uy, mayroon ka rin gano'n, no? four thousand five hundred sa mga Omega mga mga so, yung mga
Yes, man. Yes, man.
Quartz lang. Automatic.
Matik yan, tol.
Ayun.
Tulugin mo.
So, one thousand, ano ba?
Ito one thousand.
four thousand?
four thousand.
four thousand eight hundred? four thousand lang.
four, four five yan, ganyan.
four five lang ito mga sa Omega na automatic, no? Yan.
Ayan, para yan, para yan.
Parehas yan. Yan, parehas yan din.
Ito, three five, bigyan na natin ng tatlong libo.
three five, three five lang din. Tatlong libo.
Ito, two five.
two five. Yan.
May bawas pa to.
May bawas pa.
Ah, ito, bigyan natin ng ano, one six.
one thousand six hundred.
Oh, ayan.
Yan mga dito, pang ano ba to?
Oh, ito, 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 eh, mahal to eh.
Ano to? Yan, mga dito.
Eh, pambahay, pantubig yan.
Pantubig, pwede pang laban to. Yan mga latag.
Oh, tsaka hindi nagagas salamin, ah.
Oh, yan, hindi pa nagagasya.
Oh, ayan, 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 ayan.
So, tingnan mo. Kala mo, Boy Kaskas, ikaw lang marunong, ha? Oo.
Oh, ayan, di ba?
<laughs> Yan, dito ni... Magkano naman to?
two five may bawas pa.
two thousand five bawas pa raw. Yan. Yan, ang ganda mga look nyo.
Dalawa na lang, dalawa na lang, ha. Ito, Richard Mille, meron tayo.
Dalawa na lang daw yan. Yan, mga, ayan, mga Richard Mille, magkano?
three five na lang.
three five na rin din again. Yan, mga Richard Mille, may bawas.
Tsaka may bawas pa pag nanonood ng vlog mo.
Ang ganda ng mga look ng mga relo ni Boss Orig, ha.
Oh, ito, meron tayong Invicta, ha.
Yan. Yan. Ayan, dito, no? Yan. Yan, dito lang mga latag ni Boss Orig. Pang mga brand new yan, mga.
Invicta tayo, ha.
Yan, Invicta, mayroon magkano pa rin yan, Invicta.
three five, meron, may bawas pa, ha.
three five na rin, no? May bawas pa ng three five.
Tatlong libo na lang.
Tatlong libo na lang daw. Yan, mga latag.
Wala nang, ano, pag nanonood ng vlog mo, tol.
Yan. Uh, so, dito mga latag. O, yan, mga dito mga isa. Dito mga ano. Okay, shout out ulit ulit.
Oh, shout out po.
O, yan. So, dapo tayo naman dun kay ano, sa about mga latag ni Boss Anton. Sa mga about na latag, tingnan lang.
Sabi ko, unahan lang yan.
O, dito naman tayo sa latag ni Boss Anton, no?
Kung ma...
Ayan, mga relo ni Boss Anton.
Tsambahan lang ang mabili natin yan.
Yan, sample-sample tayo mga sa mga about na relo ni Boss Anton dito, no? Yan.
Mahal kasi sa mall.
Yan. Magkano yan, no? Yan.
Ganda pa no, parang tape.
Saka yung Seiko ko na isa. Seiko ko dalawa. Wala na rin.
Wala na rin.
Ito maganda talaga. Ito, Boss Anton, magkano to?
Yan, isang libo na lang yan.
Abangat lang natin, no?
Isang libo.
Isang libo na lang daw ito mga guys, oh.
Regalo daw sa anak.
Isang libo lang.
Lalaki. Ang lalaki.
Yan, yan ang gusto nila, gold.
Yan. Kaya ma'am, ay sorry.
At teenager, mga ganito.
Ito po yung mga latag ni Boss Anton, mga relo niya. Shoot lang natin sa mga relo ni Boss Anton.
Regalo daw sa sa nanay. Ah, sa anak niya, anak ni
Ito bigat din to. Kita mas yun din ito mga guys.
Pwede rin to.
twenty twenty, one twenty-five po ang
Kulang lang sa linis, oh.
Ito, Boss Anton, magkano to?
Isang libo.
Isang libo lang din, oh.
Wala lang linis yan. Ayan,
Nakita mas yun mga ito.
magkano sa mall? dose mil. Ito, magkano pa?
Sorry, sorry po.
twenty-eight. twenty-eight.
Yan po mga latag ni Boss Anton, no?
Ganda rin yan. Chronograph. Ayan. Regalo bata.
Okay.